Kakatapos ng gawain. Yan. Naligo po ako ngayon, mga sisi. Yan. Kuskus, kuskus ng mukha. Ayan, sige. Lagay dito, lagay dyan. Tapos kuha ng kuha yung anak ko dyan ng salamin. Pati yung ano yan, nagkapakit pa siya dyan. Nagmamadali na ako dyan kasi marami pa akong gagawin. Maghuhugas pa ako ng pinagkainan nila. Ito po, yan na. At nangungulit na naman to si Jalea Even dyan. Gusto niya rin maglagay ng nilalagay ko sa mukha. Gaya-gaya kay Mami. Ayan po, ayan. Yan, nag-slow motion tayo ngayon. Dahil ang kulit-kulit ng anak ko dyan. Gustong-gusto niya maglagay ng paglagay ko dyan sa mukha. Sabi ko magpulbo na lang muna siya. Ayaw niyang pumayag. Nandyan po yan sa gilid, nagkukulit. Yan, tatawa na yan dyan. Ayan po, ito na nga po. At ang kulit-kulit ng, ang kulit-kulit niyan dyan. Yan, hindi ko po mabuksan yan. Hindi ko mabuksan. Pinipilit niya po ako dyan. Ito ngayon, nag-voice record ako at siya ay makulit. At nagdedede. Ayan po. Ayan, magkikilay na po ako dyan. Ayan, nagmamadali na naman ako. Ayan, sige, ayos-ayos. Ito, ayan, kilay-kilay. Hmm. Katapos ko lang ng mga gawain ko, maglaba, magluto. Ngayon naman, pagkatapos ko yun ay maghugas pa ako ng pinagkainan ng dalawa na yan. Hala, sige, kilay dito, kilay dyan. Sige, op, op, pantay na ba? Ayan na ba? Oh, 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 pantay na ba? Oh, oh, ayan, detected ko na. Kasi gusto rin ng anak ko siya rin, ayan. Ang kulit niya, ayan. Ayan, oh. Ang kulit niya, gusto niya siya rin. Pati lipstick, mag-lipstick ako para hindi naman ako maputla sa camera. At ayan na, ayan na. Op, op. So, silip-silip pa si Jalea Even. At gusto rin niya mag-lipstick. Sabi ko si mami lang kasi maputla ang mukha ko. Diyan, nilagyan ko siya. Yan, panguso-nguso pa siya. Yan, natuwa siya. Kala yan, nilagyan ko siya ng lipstick. Hindi naman. <laughs> Ayan, tawa-tawa pa siya dyan. Yan, yan. O, tinitignan ko na kung ayos na ba yung mukha ko. Okay na ba? Hindi maya na ako magsusuklay. Ayan, tatambay muna tayo. Papahinga muna. Hinga na muna malalim. At may marami na naman gagawin. Ayan, nagilikot naman. Umakyat na naman siya. Yan po. Tapos na po.
Nana.